Ang relasyon ng mga anak sa magulang ay isang komplikadong relasyon. Komplikado dahil sa maraming kadahilanan. May kahinaan sila at limitasyon bilang tao na nakakaapekto sa kanilang pagiging magulang. Minsan dahil sa posisyon na kanilang taglay bilang magulang ay hinahanapan sila na maging halos perpekto sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Na alam naman nating imposible dahil sila man ay may mga limitasyon. Ang magulang din ang kinikilalang responsable sa anak. Kaya kung may pangangailangan ng anak, ang magulang ang kailangang tumugon. Minsan sa mata ng anak ay parang ganun-ganun lang kasimple ang pagiging magulang dahil hindi pa nila nauunawaan ang takbo ng buhay at ang hirap ng responsibilidad. Isa din sa komplikasyon ng relasyon ng magulang at anak ay ang katotohanan na kadalasan mas nauunawaan at mas na-appreciate ang mga magulang kapag ang mga anak ay naging magulang na din. May mga anak na nagre-rebelde sa magulang na sa hinaba-haba ng panahong sila ay kasama at nabubuhay ay hindi nagkaroon ng magandang samahan. Subalit kapag nagkaedad na, mahina o malubha na sa sakit, saka lang marirealize na sayang pala ang panahon at pagkakataong ginugol sa sama ng loob, galit at tampo. Ang isa sa pinakamalungkot na pangyayari sa relasyon ng anak at magulang ay kapag hindi na nagawang parangalan ng mga anak ang mga magulang habang ito ay makikita pa o mararamdaman pa nila. Minsan ang magagandang pananalita ay naipapahayag na lamang kapag huli na ang lahat. Isang malaking panghihinayang. Ang sabi ng Bible, igalang ninyo ang inyong ama't ina para mabuhay kayo ng matagal sa lupaing ibinibigay ko sa inyo. Bagamat marami ang gumagawa nito, may mga anak na hirap sundin ang utos na ito ng Diyos dahil sa kaisipan na hindi karapat-dapat ang kanilang magulang na igalang dahil sa kanilang maling pamumuhay. Mahalagang tandaan na hindi ang kanilang pamumuhay lamang ang basihan ng paggalang sa kanila, kundi ang utos ng Diyos at ang pagnanais na ang Diyos ay maparangalan. Hindi ibig sabihin ng verse na ito na ang mali ay tularan o ang mali ay konsintihin. Maaaring may mga magulang na hindi kagalang-galang dahil sa kamalian ng kanilang pamumuhay. Pero mahalagang tandaan na ang iniutos ng Diyos ay ikaw na anak ang maging magalang. Bahagi ng kahulugan ng salitang igalang o sa English ay honor ay ang pagpapahalaga at pagpaparangal, at ito'y hindi lang dahil sa kanilang ginagawa, kundi dahil sa kanilang posisyon bilang magulang. Maraming anak ang may pagsisisi sa maling pagtrato sa magulang, lalo na kung wala na ang magulang. Ang pagsunod sa utos ng Diyos na igalang ang magulang ay nagpapakita din ng pagpapahalaga sa Diyos na siyang nag-utos nito. May nakapagsabi na, sometimes you will never know the value of a moment until it becomes a memory. Igalang mo ang iyong mga magulang sa iyong mga kilos, pananalita at maging sa iyong pamumuhay. Malapit man sila sa iyo o malayo. At laging tandaan na hinding-hindi mo pagsisisihan ang pagsunod sa anumang iniutos ng Diyos. Asa ka pa?